Kaya to all the bubuyog out there, ha? Dahan-dahan lang. Huwag masyadong magbida-bida. Oo, alam ko bida-bida ka. Jollibee ka nga eh. Bubuyog ka nga eh. Pero tignan mo din, ha, kung ano ang kahahantungan. Napanood niyo yung Rewind?
Wow!
Grabe, no? Ang sakit sa dibdib.
Oh my God.
Alam niyo kung ano yung pinakaugat ng pag-aaway nila dahil sa isang video na ipinadala sa misis. Di ba?
No!
So, akala ni misis na nakikiapid o niloloko siya ng kanyang asawa.
Oh no!
Tama? Dahil sa napanood niyang video. Pero lingid sa kaalaman ni misis, kaya lang nangyari yung paghalik. Paghalik lang ha, ay dahil sa galit at inis niya sa taong yon.
Oh my God.
Sinabihan nga niya yun ng pagkahalik niya, goodbye kiss yan. Sa mga nakapanood ng Rewind, sana nauunawaan niyo ako, naintindihan niyo, di ba? Tama? Yun yung ugat ng pagtatalo nila sa loob ng sasakyan.
Oh no!
Nag-agawan sila ng cellphone. Tama na, huwag mo panoodin yan. May explanation ako dyan. Hindi yan yung totoong nangyari. Pakinggan mo ko. Eto naman babae, syempre paranoid na. Nagmumura na, nagagalit na. Nakabase siya sa kung ano ang napanood niya.
Oh my God.
Pero ang totoo, hindi talaga siya nakiapid. Hindi niya niloko ang kanyang asawa. Wala siyang ginawang ganon. Mali lang yung pagkakadeliver nung taong nagpadala ng video doon sa misis. Yan. Yun yung ugat talaga kung bakit nangyari ang aksidente doon sa Rewind. Meron lang akong konting i-explain tungkol doon ha, mga kosa.
Wow!
Mga bagay-bagay na nangyayari sa ating paligid.
Oh my God.
Konti lang. Patungkol doon sa mga bulong ng bulong at naghahatid ng mga balita na mali naman.
Oh no!
At ang problema, pinaniniwalaan agad.
Oh my God.
Yan yung isa sa naging problema ng Rewind. May nagpadala ng video. Yung nanood, naniwala na doon sa video. Pero hindi niya alam ang tunay na dahilan kung bakit nangyari yon. Maaaring may mapanood ka o mabalitaan ka. Pero mas maigi o mainam sigurong kausapin mo yung tao kung totoo ba ang aligasyon laban sa'yo. Hindi yung paniniwalaan mo agad yung taong nagbigay sa'yo ng impormasyon.
Oh
Ang kahihinatnan nun, pwede kang magalit sa taong ibinulong sa'yo. Na akala mo talaga ay ganon. Pwede kang magalit sa taong may ipinanood sa'yo at nakita mo yung galawan at binasihan mo na yung galaw na ginagawa niya upang magalit ka sa kanya.
Oh my God.
Pero ang problema, hindi mo naman talaga alam ang totoong dahilan. Kung ano man yung napanood mo, kung ano man yung ibinulong niya sa'yo, wala ka pang patunay doon. Basta ikaw, naniwala ka lang sa taong bubuyog na yon. So bakit ko ba sinasabi to? May aral kasi yung Rewind. Bukod sa pampamilya yung movie na yon, may aral ka pa rin matututunan. Katulad nung ginawa nung isang babae na nagpadala ng video sa misis, dahilan na mag-away ang mag-asawa at napunta sa aksidente at may namatay.
Oh my God.
Yan yung katunayan na hindi lahat ng nakikita o ibinubulong sa inyo ay totoo.
Wow!
Mapapahamak lang ang marami sa ganyang sitwasyon. Katulad sa Rewind, may namatay dahil sa bidyong ipinalabas na hindi naman yon ang totoong dahilan kung bakit niya nagawa yon. Sa mga nakapanood ng Rewind, alam ko nauunawaan niyo ko. Paalala lang sa mga mahilig bumulong dyan. Sa inyo mga tol, mga kosa, mga tropa, kaibigan. Kasi kapahamakan, pwedeng mangyari yung mga bagay na yon, magdulot ng malaking away sa isang pamilya. Yung mali niyong pagsulsol o pagbulong sa isang tao. Maging sa trabaho man yan, sa pamilya man yan, sa barkada man yan, sa lahat ng aspeto ng buhay. Yung maling impormasyon na maihahatid natin, pwedeng magdulot ng kapahamakan yan sa isang grupo, pamilya, katrabaho, at sa lahat. Kaya't maghinay-hinay din tayong magbigay ng impormasyon nang wala naman tayong sapat na basihan. Kaya to all the bubuyog out there, ha? Dahan-dahan lang. Huwag masyadong magbida-bida. Oo, alam ko bida-bida ka. Jollibee ka nga eh. Bubuyog ka nga eh. Pero tignan mo din ha, kung ano ang kahahantungan. Ha, kung gaanong magiging malaki yung gulo sa pulong na sasabihin mo o sa ipapakita mo. So, maliwanag ba? Kaya, manood kayo ng Rewind. Mauunawaan at mauunawaan niyo ako. Kaya, sa lahat ng mga nakikinig, maraming maraming salamat po. Wala lang. Nanood kasi ako eh. Dagundong yung dibdib ko eh. Si Bosyo eh. Muntik maluha eh. Kaya, peace out!